Masaya ka naman.
Masayang masaya, Will!
Bakit?
Nandito ako eh.
Sino ka?
Nakakadala yung mga taong nakapaligid sa akin palagi! Ayun, nandyan yung mga kamag-anak ko.
Ano?
And then, buong angkan ng Policarpio.
Sino yun?
Ayun o, ang Ano Rizal!
Sino nga yun?
Ayun o, Tito Pio, Tita Rosa, Tita Remy, Tita Mean, Tita... Sino to? Si Tita Doray!
Ah, hindi. Kamag-anak mo.
Opo.
Alam mo bang bawal dito kamag-anak?
Hindi ko alam, Will. Nagulat lang po ako.
Hindi. Nagkakakuntsabahan kayo dito.
Hindi, Will.
Kaya, hindi kaya nagkakaproblema ang show natin.
Promise.
Kanina may sumama.
Hindi ko nga alam na nandito sila eh.
Dahil dyan, pinalabas yun.
Hala. Hala. Hindi, Will. Hindi ko nga talaga alam.
Ba't di mo, sa kabubulong mo sa akin, nandito yung mga kamag-anak ko. Tito Pio, Tito PJ, Tito TJ.
Nagulat lang kasi.